Nangako si House Speaker Martin Romualdez na mas pagbubutihin pa ng Kamara ang kanilang serbisyo para sa mamamayan. Ito'y matapos niyang magkamit ang mataas o makamit ang mataas sa trust and performance ratings. Si Mela Lesmoras sa report. Rise and Shine, Mela.
Nagpasalamat si House Speaker Martin Romualdez sa sambayanang Pilipino dahil sa kanilang patuloy na tiwala sa kanyang liderato. Sa pinakabagong survey ng Octa Research, tumaas kasi sa sixty-four percent ang kanyang trust rating nitong Disyembre, habang sixty-five percent naman ang kanyang performance rating. Ayon kay Romualdez, gagamitin nila itong inspirasyon para pagbutihin pa ang kanilang trabaho at mapaigting pa ang paglilingkod sa ating mga kababayan. Ang ilang mambabatas nagpaabot din ng pagbati sa kanilang leader.
People realize na maraming nagagawang maganda ang ating House sa liderato ng ating uh, Speaker. All these measures that we pass in the House, yung SONA priorities, yung LEDAC priorities, ito po ay mga proposal uh, na ipinasa ho ng lower house nang sa ganun ay makatulong na malaki. Hindi lamang po sa administrasyon, kundi maramdaman ng taong bayan.
Ang parati niyang sasabihin, this is the collective effort of the House of Representatives. And true enough, this is the most united Congress uh, that we've ever had when it comes to the passage of legislation, when it comes to the passage of uh, SONA priorities, LEDAC priorities, uh, parati nga kaming advance sa assignment.
Sa ngayon, bukod sa kanyang tungkulin bilang leader ng Kamara, nagsisilbi ring legislative caretaker ng ikatlong distrito ng Palawan si Romualdez kasunod ng pagpanaw ni Congressman Edward Hagedorn. Kaya nang sumiklab ang isang malaking sunog sa ilang barangay roon kung saan higit siyam na raang pamilya ang naapektuhan, agad nagkasa ang House leader ng nasa thirty-five million pesos na halaga ng tulong. Sabi ni Romualdez, ikinalulungkot niya ang nangyari at sa ganitong pagkakataon, nararapat lang na magtulungan ang lahat. Bukod naman dito, nakiisa rin si Speaker Romualdez kasama ang iba pang mambabatas sa Mindanao leg ng Armed Forces of the Philippines House of Representatives Fellowship. Sa kanyang talumpati, tiniyak ni Romualdez na kaisa ang Kamara sa pagsusulong ng administrasyon ng mas malakas na puwersa ng mga sundalo sa bansa sa ngalan na rin ng kaligtasan ng bawat mamamayan. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.